So kung ang mga tao na siyang nagluklok sa mga inihalal, ang mga tao na siyang lumikha ng gobyerno ay sa kanilang pananaw, paniniwala na ang kapakanan ng taong bayan ay nakaratay na at kinakailangan gawan ng paraan. At pag ang kagustuhan nila ay baliktarin ang ginawa nilang paghalal. Kung gusto po nila na magkaroon ng pagbabago, yan ang pinakamataas na batas.
So ang kapangyarihan pa rin po, Attorney Sal, ay, to summarize what you say, ay nasa kamay ng taong bayan, Attorney Sal.
O, sapagkat sila ang gumawa ng gobyerno. Sino man gumawa ng gobyerno, kundi ang tao. <laughs> Sino man naghalal, kundi ang tao rin. O di sila rin ang masusunod.
Sana maalala po yan ng ating pong mga opisyal ng gobyerno, Attorney Sal.